Ay pagkakaganda ng itsura niya. Yan na po yung ating itlog ng muslo. Ginataan natin yan. Tyamba recipe. Ating sinubukan at maganda naging resulta. Luto na siya. Pwede nang kainin. Kapag hilaw, sobrang lansa. Luto na yung ating first batch. Yan na po yung ating mga sangkap. O, saka ito. Eto na. Sinasabi ng manghuhula. Ito nga pala yung ating nilutong ginataang itlog ng muslo.
Preview.
Wala po. Ano kaya magandang luto dito? Yan, nakabili kami ng itlog ng ano itlog to? Itlog ng muslo. Bahala na kung anong kakalabasan niya. Oh, mag-hi muna kay mother. <laughs> Yan. Magkano nga po yan ganyan kalaki?
80 na.
Oh, 80 lang. Oh, mother. Merry Christmas. <laughs> Ate, dalawang palamig, buko. Yan.
Akala mo lang yung pag inabasa yan.
Ang ating
Yan, nang lalong lumakas ang takbuhan.
<laughs>
Sige, pag gulay kayo.
Wala na tayong paglalagyan na.
Wala. Hi po kayo, hi!
Ay kayo para makasama sa vlog.
May kiti.
A few moments later.
Ito na yung ating itlog. Hiwain lang natin. Yan, naghihiwa ko ng panggisa. Gigisa ko muna yung ating itlog para matanggal ang lansa nung itlog ng muslo na yan. Pero titingnan natin kung matatanggal. Nabili ko ay 50 pesos lang. Kakamura. Kasi boys ngayon ay by kaunti-kaunti lang. Ay, pagsamahal.
Yan ang ating panggisa lang para dito, para mabawasan ang ating lansa. Let's do this. Atin ang unahin, nilagay ang bawang. Lagyan na natin to. Lagyan natin to. Ito yung ating egg. Lagay na natin. Para na siya yung itlog na nabibili natin. Ay, luto na agad. Aw, ano ka? Ano nangyari? Oh, iba na. Ganda ng kulay. Oh. Tapos, luto na siya. Pwede nang kainin. Pero may gagawin ako dyan mamaya. Kaya, stay put lang guys. Ang discover ko dito sa itlog ng muslo ay kapag hilaw sobrang lansa. Pero once na maluto siya, nawawala na yung amoy niya. Lalagyan natin ng asin para magkaroon ng lasa. Yan, tapos konting betsin. Tapos konting paminta. Yan. Hindi pala konti, madami. Yan. Tapos lagyan natin ng harina. 1/4 cup lang, 1/4. Yan. Yan, lagyan natin ng egg. Dahil medyo na dry nung ating niluto. Yan. Tapos haluin na natin. Ang hirap pag kinukutsara, kaya kakamayin na natin.
Haluin lang natin siya hanggang siya mag-mix. And ito na yung ating consistency, content, Allah, basta yan yung ating hinahanap na lambo, yung basta, consistency. Oh, atin ang itorta yan. Atin muna prituhin bago natin gawin ang sunod na step. Yan, atin ang piprituhin itong ating ginawang mixture. Yan. Yan. Woo! Oh. Kita nyo ba yung ating niluluto na yan, no? Parang nuggets. Sarap. Baliktad, baliktad lamang. Kita nyo ba yan? Luto na yung ating first batch. Yan. Oh, sobrang bango. Next batch na ulit tayo. Yan, habang nagpiprito tayo, gayatin muna natin itong ating mga sahog pa doon sa ating gata. Tawag dito ay kalamismis. Ito ang ating luya. Tapos next, ating sibuyas. Sibuyas natin, tinitipid natin. <laughs> Pa fourth quarter na ito. Kung meron ako dito, luyang dilaw. Yung lang babalatan din yan. Ayan, i-chop din natin ito, luyang dilaw. Yeah, that's it. Tapos ito pala yung sili, oh. Pero yung baka magkano ito? 10 piso na yung tatlo na yan. Very wrong. That's it. Yan na po yung ating mga sangkap. Oh, saka ito. Saka yung gata dito. Oh. Yan. Ito yung ating naluto. Ang dami na. Kaya tinago ko yung iba. Kasi isang kilong itlog yan, halagang 50 pesos lang yun. O, di ba? Ang dami. Meron nga pala ako natira sa ref nito, oh. Coco Mama, baka naman.
Yan, habang nakasalang yan, hintayin lang natin na lumambot itong isang gata. Ito, lagyan na natin ito lahat. Yan. Yan, kita nyo ba yan? Kita nyo ba yan? Kita nyo ba yan? Yan, ganyan po. Halo lang tayo ng halo hanggang sa kumulo. Kasi kapag hindi mo siya hinalo ng hinalo, makukurta siya. Yan. Lagyan natin ng konting Maggi. Baka naman. Siyempre ito, hindi ito mawawala. Yan, nakulo-kulo na siya. Lalagyan na natin ito. Woohoo! Yan. Parang alaking. Yummy. Kita nyo ba yan? Pwede na rin itong ilagay. Yan. Eto na. Sinasabi ng manghuhula. Oh, natalon, buhay pa. Ay pagkakaganda ng itsura niya. Hindi pa yung luto, pero maganda na. Kung ano pa kayong malalasa na rin. Kaya niayos na eh. Lagyan natin ng asin. Tapos haluin ulit natin. Yan. Kumukulay na yung luyang dilaw, oh. Takpan muna natin para mag-simmer. Yan. Oh. Oh. Yan na po yung ating itlog ng muslo. Ginataan natin yan. Mga pachamba recipe. Ating sinubukan at maganda naging resulta. Oh, parang ano, oh, tamis. Ito nga pala yung ating nilutong ginataang itlog ng muslo. Ito na po.